Napaiyak ang kapatid ng nasawing hostage taker nang balikan ang eksenang naging mitya umano ng malagim na pagtatapos ng hostage taking noong araw ng Lunes. Ibinunyag din ni S P O two Gregorio Mendoza na si Mayor Lim, Alfredo Lim ng Maynila, ang siyang nagpadampot sa kanya. Bagamat ito'y inamin ni Lim, agad dumepensa ang mayor at iginiit na hindi ito ang naging dahilan ng pagdanak ng dugo sa hostage crisis. Nagpapatrol, Anthony Taberna.
Ito ang eksena bago sinimulan ni Senior Inspector Rolando Mendoza ang pamamaril sa kanyang mga hostage noong Lunes ng gabi. Napaiyak ang kapatid niyang si S P O two Gregorio Mendoza nang magbalik tanaw sa eksena.
Eh, hindi po mangyayari na na saktan niya yung mga natitirang bihag kung <laughs> hindi nila ako sinaktan. Sinaktan noon nila ako. Masakit na masakit sa kalooban niya yon, kapatid niya ako. Sobra.
Tahasan din niyang itinuro si Manila Mayor Alfredo Lim na siya umanong nagpahuli sa kanya sa alegasyong kasabwat siya sa hostage taking.
Magkatabi po si Mayor Lim at saka si General Magtibay. Ang nag-utos po sa akin noon ay si Mayor Lim po.
Sa Senate hearing kanina, inginuso rin ni M P D Chief Rodolfo Magtibay si Mayor Lim. Nabigla si Lim sa pagdidiin sa kanya ni Magtibay pero aminado siya sa utos.
Eh, ang problema, nung ines-
Tingin ni Lim, di ang paghuli kay Mendoza ang problema, kundi ang kapalpakan ng mga pulis na nagpatupad nito.
hindi eksaktong order na hulihin eh. Ang sinabi ko, if my recollection is right, uh, dalhin na sa headquarters. Dahil kasi nga, nung bumalik si uh, Colonel Yebra, sabi niya, eh, i-charge niya daw ng accessory uh, uh, doon sa hostage situation na nangyayari. Eh, nakatakas. Eh, after na nakatakbo siya, ay sino ngayon ang may kasalanan nung uh, nakatakbo?
Laxity, opo.
Oh, may, may laxity yung mga police escort.
Dumistansya rin si Lim sa kapalpakan ng pulis sa hostage drama kahit siya ang crisis manager.
Kaya kami, nagre-remind lang sa kanila, ang nagdedesisyon nun kung ano ang kanilang gagawin, kung ano ang tactical deployment, kung ano ang strategy ang gagawin, it's between the ground commander.
Pasensya na po kayo.
Sa gitna naman ng mga pangyayari, muling humingi ng paumanhin si S P O two Mendoza sa mga kaanak ng napatay ng kanyang kapatid na meron lang daw talagang ipinaglalaban. Anthony Taberna, Patrol ng Pilipino.